Pagmahal sa kalikasan.
Kalayaan at katotohanan sa Sunshine, Sunshine Radio.
Oras, 6 na minuto makalipas ang alas 11 ng gabi.
SonshineNewsBlast. SonshineNewsBlast. Nag-aalab ng mga balita. SonshineNewsBlast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. SonshineNewsBlast. Mula sa ACQ Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sonshine Media Network International. Narito ang inyong News Blaster. Headline.
Sa ulo ng mga balita, LRT-2 may libreng sakay sa Abril 9.
Headline.
Ilang consumer iginiit na hindi pa rin ramdam ang pagbaba ng presyo ng bilihin kahit pa bumagal ang inflation ngayong Marso.
Headline.
Comelec inuna ang malalayong lugar sa deployment ng 110,000 vote counting machines para sa May elections.
Headline.
PDP-Laban motorcade isinagawa sa Metro Manila.
Headline.
Defense team ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kumpleto na ayon kay Atty. Nicholas Kaufman.
Headline.
Sa international news, Pangulong Yoon Suk Yeol ng South Korea tinanggal na sa pwesto matapos ang impeachment trial.
Headline.
Sa sports news, Stephen Curry nanguna sa panalo ng Warriors laban sa Lakers.
Headline.
At sa ating showbiz news, Ben&Ben, ilalabas na ngayong buwan ang kanilang new single.
Headlines. Headlines. Headlines News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast.
Magandang gabi mga kapartner, narito na ang balita ngayong araw ng Biyernes, April 4 sa taong 2025. Ako ang inyong tagapagbalita, Zairil Libranda.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast.
Balitaan bilang paggunita sa ika-83 anibersaryo ng Kagitingan, naghandog ng libreng sakay ang Light Rail Transit Authority o LRTA sa darating na Abril 9, 2025 ay may libreng sakay ang LRT-2 para sa lahat ng pasahero simula alas 7 ng umaga hanggang alas 9 at alas 5 ng hapon hanggang alas 7 ng gabi. Para naman sa ating mga veteranong bayani bilang pagpupugay at bahagi ng Philippine Veterans Week, may libreng sakay rin ang LRT-2 mula Abril 5 Hanggang Abril 11 ng buong araw. Kailangan lamang magpakita ng mga veterano ng valid identification card mula sa Philippine Veterans Affairs Office o PVAO sa security personnel ng istasyon. Una namang nag-anunsyo ng libreng sakay ang MRT3 para sa mga veterano ng ikalawang digmaan.
Sunshine News Blast.
Ilang consumer giniit na hindi pa rin ramdam ang pagbaba sa presyo ng mga bilihin kahit pa bumagal ang inflation ngayong Marso. Si Sheena Tordo magbabalita.
Ang Philippine Statistics Authority ay mag-uulat ng
Iniulat ng Philippine Statistics Authority o PSA na bumaba na raw ang inflation rate ng bansa sa 1.8% noong nakaraang buwan. Senyales nga raw ito ng mas mabagal na pagtaas ng mga presyo ng mga produkto at serbisyo kumpara sa mga nakaraang buwan. Ang pagbaba ng inflation ay nangangahulugang mas kakaunti na ang naging pagtaas sa presyo ng mga bilihin at posibleng magbigay ito ng kaunting ginhawa sa mga consumer. Mas mababa umano ito kumpara sa naitalang 2.1% inflation noong February 2025. Ayon pa sa PSA, ang pagbaba ng inflation nitong Marso ay dulot ng mas mabagal na pagtaas ng presyo ng mga pagkain at non-food alcoholic beverages na umabot lamang sa 2.2%. Ipinapakita nito na kahit may pagtaas pa rin sa ilang sektor, ang pagtaas ng presyo sa mga pangunahing bilihin ay naging mas kontrolado kumpara sa nakaraang mga buwan.
Ang pangunahing nag-ambag sa pagbaba ng inflation ng food and non-alcoholic beverages ay ang mas mabilis na pagbaba ng presyo ng cereals and cereal products na may negative 5.2% inflation, partikular dito ang bigas. Nakaambag din sa pagbaba ng inflation ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng meat and other parts of slaughtered land animals na may 8.2% inflation. Partikular dito ang karne ng baboy.
Bukod dyan, nag-ambag din umano sa pagbaba ng inflation ang mabilis na year-on-year decrease sa transport index at restaurants and accommodation services. Ngunit ang datos daw na ito ng PSA ay malayong malayo sa aktwal na presyuhan ng mga bilihin sa mga pamilihan. Kung pagbabasehan nga raw ang price monitoring ng Department of Agriculture, ang presyo ngayon ng karneng baboy ay pumapalo na sa halos 500 piso kada kilo. Habang ang presyuhan ng isdang galunggong ngayon ay naglalaro sa 200 piso hanggang 300 piso kada kilo sa ilang palengke. Pero ang tanong, ramdam naman kaya ng mga mamimili ang sinasabing pagbaba sa presyo ng mga produkto?
Wala akong naramdaman, lalo nga nagmahal eh. Tumaas ang lahat ng mga bilihin. Dati, ang 5,000 na dala-dala ko, ang dami ko nang mabili ngayon. Ako, ewan ko ba, ilan lang, eh, ang manok lang na daan, magkano na? Ang isda.
Kaya panawagan daw ng ilang mga consumer sa Administrasyong Marcos, tugunan ang walang humpay na taas presyo sa mga bilihin.
Hindi naman nagmura ang mga bilihin, Bongbong Marcos. Ang sabi mo, magmumura ang bilihin, pero hindi naman namin naramdaman. Ano ba yan? Klaseng gobyernong 'to.
Habang ipinagmamalaki ng pamahalaan ang umano'y pagbagal ng inflation rate sa bansa, ay patuloy namang idinadaing ng mga consumer na hindi nila ramdam ang epekto nito sa kanilang mga bulsa. Giit nila, mahal pa rin naman daw ang bilihin sa merkado. Ang mga datos ng PSA ay nagsisilbing gabay sa ekonomiya, pero ang tunay na karanasan ng mga consumer sa kanilang araw-araw na pamumuhay ang tila mas mabigat at malinaw na panukat kung may nagbago nga ba sa andar ng ekonomiya. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, SMNI News.
Sunshine News Blast.
Samantala, sa ibang balita naman, para sa mga Pilipinong walang kakayahan na magbayad ng pagpapaospital. Simula ngayong Biyernes, Abril 4, inalis na ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth ang 45-day benefit limit. Ibig sabihin, ang mga miyembro ng PhilHealth na nangangailangan ng mahabang gamutan sa loob ng ospital ay hindi na mag-aalala sa kanilang gastusin. Sinabi ni PhilHealth Acting President at CEO na si Dr. Edwin Mercado na layo ng naturang hakbang na mabigyan ng sapat na serbisyong medikal ang mga Pilipino. Sakop nito ang mga medical condition at surgical procedure na nakapaloob sa PhilHealth All Case Rates, Z Benefits, SDG-related benefits tulad ng animal bite treatment, outpatient, HIV AIDS treatment at TB DOTS package. Paglilinaw naman ng PhilHealth, hindi sakop ng bagong polisiya ang 156 o 156 hemodialysis session na sagot din ng state insurer.
Sunshine News Blast.
Noong Marso 28 ngayong taon, bandang alas 12 ng tanghali, isang magnitude 7.7 na lindol ang tumama sa bansang Myanmar na naramdaman din sa ilang karatig bansa gaya ng Thailand. Ito na ang pinakamalakas na lindol na naitala sa bansa mula pa noong 1912. Mahigit 3,000 katao ang nasawi, libo-libo ang sugatan at apat na Pilipino pa ang nananatiling nawawala hanggang sa ngayon. Sa panayam ng SMNI News kay Dosa Diaz, isang Pinoy na nagtatrabaho bilang isang guro sa Mandalay at isa pa sa mga nakaligtas matapos ang pagyanig, milagro na aniya ang nangyari sa kanya. Sa kabilang banda, hindi nito naiwasang maglabas ng hinanakit sa gobyerno ng Pilipinas dahil sa natanggap nilang tulong. Patuloy namang umaasa ang mga Pilipino sa Myanmar na sana'y may malinaw na aksyon at tulong ang Marcos administration sa kanila. Samantala, ngayong nalalapit na ang eleksyon sa Pilipinas, umaasa si Diaz na maihahalal ng sambayanang Pilipino ang mga nararapat sa posisyon ng gobyerno.
Sunshine News Blast.
Comelec, inuna ang malalayong lugar sa deployment ng 110,000 vote counting machines para sa May elections. Si Margot Gonzalez para sa balita.
Alas 12:01 kaninang madaling araw, pormal nang sinimulan ng Commission on Elections o Comelec ang pagpapadala ng mga automated counting machine o ACMs na gagamitin para sa halalan sa Mayo 12. Para sa unang batch, umabot sa 3,700 ACMs ang naipadala. Bahagi ito ng kabuang 110,000 na makina na nirentahan ng komisyon para sa darating halalan. Ayon kay Comelec Chairman Atty. George Garcia, ang mga makinang ito dumaan na sa final testing procedures, kabilang na ang pagsusuri sa accuracy, transmission capability, at security features upang matiyak ang maayos, mabilis at ligtas na pagbibilang at transmission ng mga boto. Prioridad sa deployment ang mga malalayong lugar, partikular na ang mga probinsyang may geographic at logistic challenges gaya ng mga nasa rehiyon ng Mindanao, kung saan kinakailangan ng mas maagang pagpapadala upang hindi maantala ang operasyon sa araw ng botohan. Direktang dadalhin ang mga makina sa mga regional hubs ng Comelec na nagsisilbing distribution center ng mga kagamitan para sa mga lokal na tanggapan. Ang Iligan Hub ang magsisilbing sentro para sa mga lalawigan ng Lanao del Sur, Lanao del Norte at lungsod ng Iligan. Samantalang Zamboanga Hub naman ay maglilingkod para sa mga lugar ng Basilan, Tawi-Tawi, Sulu at Zamboanga City.
Ito ay i-distribute sa iba't ibang hub natin na naka-standby doon para doon kukuhanin yung mga local Comelec natin. Kinakailangan kasi nasusunod yung ating mga pag-deliver na eksaktong oras, schedule upang hindi tayo madelay.
Kumpiyansa ang Comelec chief na hindi papalpak ang mga makinang nirentahan para sa nalalapit na eleksyon.
Umaasa naman tayo na yung pagkaaberya ng machine ay hindi po mangyayari ngayong eleksyon na ito sapagkat bago po lahat ng mga makina na ito. Yung po kasing machine na dati na ginamit natin, tatlong beses na po kasi natin ginamit yung dati.
Bilang paghahanda naman sa anumang posibleng aberya sa mismong araw ng halalan, tiniyak ng Comelec na may nakalatag na technical support sa buong Pilipinas. Mayroong 110 repair hubs ang Comelec na strategically located sa iba't ibang rehiyon upang agad na marespondihan ang mga technical na problema sa ACM. Kasama sa contingency plan ng poll body ang paglalaan ng 16,000 na standby machines na maaring ipalit sa mga masisirang unit kung kinakailangan. Bukod dito, may nakareserbang 60,000 contingency USBs, mga storage devices na ginagamit yan sa pag-iimbak at transmission ng election results upang masiguro ang integridad ng data sakaling magkaaberya. Ang mga contingency equipment na ito ay bahagi ng mas malawak na election risk management strategy ng komisyon para matiyak ang tuloy-tuloy at maayos na eleksyon kahit sa harap ng mga hindi inaasahang teknikal na problema. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Margaret Gonzalez, SMNI News.
SonshineNewsBlast.
Nasabat ng tauhan ng Bureau of Customs ang parcel na naglalaman ng higit 5.8 milyong pisong halaga ng high-grade marijuana o kush mula sa Thailand. Sa pakikipagtulungan ng BOC, Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA at iba pang operatiba ng pamahalaan, matagumpay na naharang ang naturang kontrabando na idineklara bilang crispy broccoli o freeze-dried broccoli. Bago nito, nakatanggap ng derogatory information ang PDEA patungkol sa mga naturang shipment na dumating sa Port of Clark noong Marso 26. Matapos sumailalim sa full physical examination, ay nagpositibo nga ito sa high-grade marijuana. Agad namang naglabas ng warrant of seizure and detention laban sa naturang parcel dahil sa iba't ibang paglabag na may kinalaman sa iligal na droga. Nakatakda sana itong ibiyahe patungong Legazpi City.
SonshineNewsBlast.
Iligal na pagkaltas sa sahod ng mga empleyado ng MMDA nabisto, dalawang empleyado kulong. Si Jason Rubrico para sa balita.
Natuklasan ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA na may ilang tauhan mula sa kanilang payroll division na minamanipula ang computerized payroll system upang ilipat ang bahagi ng sahod ng kanilang mga kasamahan sa kanilang sariling account. Ayon kay MMDA Chairman Romando Artes, lumabas sa investigasyon na 43 pesos kada empleyado ang tinatanggal buwan-buwan mula sa sahod ng mahigit 1,200 empleyado.
Nakakita po ng pamamaraan ito pong mga suspects or yung perpetrators na manipulahin yung computerized system na nababago po nila yung pong computation na ginawa ng accounting or finance department natin. Hindi po nagbabago yung amount sa ilalim. So basically, pareho. Ang nangyayari po, nababawasan yung maraming empleyado. Yung huli po namin nakita ay 43 pesos bawat isa. At inililipat po nila sa kanilang account.
Bagamat walang ghost employees, napag-alaman na ginamit ng mga suspect ang pangalan ng mga retiradong empleyado at inilagay ang kanilang sahod sa account ng mga suspect.
Kung titingnan nyo, maliit na amount, 43 pesos. Pero pag in-accumulate po, marami. Kung pagsasama-samahin po yung amount na yan, malaki kasi in effect, marami sa aming mga empleyado ang nababawasan ng 86 pesos a month na katumbas na po ng 2 kilong bigas. So, malaking bagay po yan, lalong-lalo na sa maliliit naming empleyado.
Agad na inaresto ang dalawang empleyado habang dalawa hanggang tatlong iba pa ang kasalukuyang iniimbestigahan.
Hindi po namin tinotolerate itong ganito at sisiguraduhin po namin na Yung mga gumawa nito ay mananagot sa batas. Again, ang ipa-file po natin na kaso ay additional na kaso ay non-bailable offense. So habang nililitis po ito, malamang nakakulong sila.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, SMNI News.
Sonshine News Blast.
Samantala, isinagawa ang isang motorcade ng PDP-Laban sa Metro Manila kasama ang mga kandidato sa pagkasenador na sumusuporta sa Duterte leadership. Sinimulan ang motorcade sa lungsod ng Navotas bago ito nag-ikot sa Malabon. Kasama sa motorcade ang mga volunteer ni Pastor Apollo C. Quiboloy for Senator Movement at iba pang senador, kabilang sila Senator Bong Go, Attorney Jimmy Bondoc, Attorney Raul Lambino at Philip Salvador. Kasama rin sa convoy ang grupo nina Senator Ronald Bato de la Rosa, Attorney J.V. Hinlo at Attorney Vic Rodriguez. Ipinahayag ng mga residente na kanilang nadaanan ang patuloy na suporta sa Duterte leadership, sabay sigaw na Duterte pa rin at pangakong boboto sila ng tuwid sa PDP-Laban senatorial candidates.
Sonshine News Blast.
Lumabag sa gun ban ngayong election period, mahigit 2,000 na. Si Paul Montibon magbabalita.
Ang mga hakbang na ito ay nakatuon sa pagtutok sa posibleng panganib mula sa iligal na armas, partikular na ang mga insidente ng karahasan na kinasasangkutan ng hindi otorisadong baril. Ang mga ulat ng gun-related violence ay patuloy na nagsisilbing dahilan ng paghihigpit ng mga otoridad upang maprotektahan ang kaligtasan ng publiko at matiyak ang kapayapaan sa panahon ng halalan. Umabot na sa mahigit 2,000 ang mga naaresto dahil sa paglabag sa gun ban. Ayon sa pinakahuling datos, 2,105 na ang indibidwal na nahaharap sa kasong ito. Kasama sa mga nahuli ang mga sibilyan, mga miyembro ng AFP, PNP at ilang mga security guard na pawang nagsasabwatan o may hawak na mga hindi otorisadong armas. Ang mga lumalabag na ito ay nagpapatuloy na naging banta sa seguridad ng ating bansa, kaya patuloy ang mahigpit na monitoring at operasyon laban sa mga ganitong krimen. Ayon sa pinakahuling ulat mula sa National Election Monitoring Action Center o NEMAC, kabilang sa mga naaresto ang mga sibilyan, mga security guard at ilang miyembro ng Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police. Ang mga arestadong ito ay patuloy na nagsisilbing paalala na hindi ligtas sa batas ang sinumang lumabag sa umiiral na gun ban, anuman ang kanilang posisyon o estado sa lipunan. Sa kasalukuyan, patuloy na nangunguna ang National Capital Region na may pinakamataas na bilang ng paglabag sa gun ban na sinundan ng Region 3 o Central Luzon at pangatlo ay ang Region 7 o Central Visayas. Ang mga rehiyon na ito ay patuloy na binabantayan upang matiyak na mapapalakas ang mga hakbang laban sa paglabag sa gun ban, lalo na't papalapit ang eleksyon. Mula naman sa mahigit na kalahating milyong checkpoints na Huli ang 161 na indibidwal, habang 1,053 naman ang naaresto sa police response operations. Bilang resulta ng mga operasyon, nakumpiska ang kabuuang 2,198 na baril at iba pang uri ng mga armas mula sa iba't ibang operasyon sa buong bansa. Ang mga nasamsam na ito ay naglalarawan ng patuloy na pagtaas ng hindi otorisadong armas na ginagamit sa mga krimen na nagsisilbing banta sa kaligtasan ng publiko at seguridad ng bansa. Patuloy na isinasagawa ng mga otoridad ang mahigpit na monitoring at mga operasyon upang matugunan ang problemang ito at tiyakin ang kaayusan sa panahon ng halalan. Ilang araw naman bago ang eleksyon, hinigpitan pa lalo ang checkpoints sa buong bansa kasama na ang choke points para maiwasan umano ang insidente ng vote buying at vote selling. Partikular na dagdag sa estriktong implementasyon ang four wheels. Kasunod ito ng nangyaring insidente ng road rage sa Antipolo, kung saan namatay ang isang biktima sa pamamaril sa gitna pa ng umiiral na gun ban. Para sa Diyos at sa Pilipinas ko mahal, nag-uulat Paul Montebon, SMNI News.
Sunshine News Blast.
Kumpleto na ang defense team ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay sa mga reklamong crimes against humanity na isinampa laban sa kanya ng International Criminal Court. Ito mismo ang kinumpirma ni Attorney Nicholas Kaufman, lead counsel ni dating Pangulong Duterte, sa isang media interview sa The Hague, Netherlands. Hindi naman na isinapubliko ni Kaufman ang mga pangalan ng mga abogadong kasama niya sa depensa. Ngunit inaasahan niyang maglalabas ng isang court record ang ICC na magpapakita ng mga bumubuo sa defense team. Kinumpirma rin ni Kaufman na walang Pilipinong abogado sa core team. Samantala, kaugnay ng interim release ni dating Pangulong Duterte, nakatakdang magsumite ng request ang kanyang defense team.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. International News Blast.
Tinanggal na sa pwesto si Pangulong Yoon Suk Yeol ng South Korea matapos pagtibay ng korte ang impeachment na isinulong ng parlamento sa botong 8-0 dahil sa kanyang deklarasyon ng batas militar noong Disyembre 2024. Nauna nang sinuspende ni Yoon ang noong buwan ng Disyembre matapos siyang ideklara ang batas militar na inalmahan naman ng korte bilang isang seryosong paglabag sa konstitusyon. Ayon sa punong mahistrado na si Moon Young-bae, nagtaksil umano si Yoon sa tiwala ng mamamayan at nagdulot ng kaguluhan sa bansa. Sa ngayon, wala nang pagkakataon si Yoon na umapila at haharap ito sa isang hiwalay na kasong kriminal. Sa isang pahayag, nagpasalamat siya sa mga sumusuporta sa kanya at humingi ng paumanhin sa hindi pagtupad sa inaasahang ng publiko. Si Yoon ang ikalawang pangulo ng South Korea na napatalsik sa pamamagitan ng impeachment kasunod ni Park Geun-hye noong 2017. Itinalaga naman si Han Duck-soo bilang pansamantalang pangulo habang wala pang eleksyon at sinisiguro nito sa mga mamamayan ng South Korea na magiging maayos ang darating na halalan.
Sports, Sports News Blast.
Nagpakitang gilas si Stephen Curry sa kanyang 37 puntos upang pangunahan ang panalo ng Golden State Warriors laban sa Los Angeles Lakers sa score na 123-116 sa isang mainit na sagupaan sa Western Conference nitong Huwebes. Muling nagpakitang gilas si Curry matapos ang kanyang 52-point game laban sa Memphis noong Martes, kung saan nagpasabog siya ng third quarter upang ilayo ang Warriors sa Lakers. Nagtala rin si Brandin Podziemski ng 28 points, kabilang ang walong 3-pointers para sa ikaapat na sunod na panalo ng Golden State. Samantala, pinangunahan ng 40 years old na si LeBron James ang Lakers na merong 33 points habang nagtala si Austin Reaves ng 31 points, kabilang ang 9 na 3-pointers sa huling yugto ng laban. Sa panalo, umangat ang Warriors sa ikalawang o ikalimang pwesto sa Western Conference na may 45-31 na record, habang nananatili sa ikaapat na pwesto ang Lakers na may 46-30 kartada.
Showbiz News Blast.
Mapapakinggan na this month ang latest single ng Filipino folk pop hitmakers na Ben&Ben. Ang single na ito na pinamagatang Saranggola ay sumisentro sa kwento ng pagkakaibigan. Saranggola o kite sa Ingles ay may imaheng nagsasaad ng kalayaan at mga alaala na bagay na naman sa music style ng grupo. Kilala ang Ben&Ben sa kanilang emotional, colorful lyrics na melodies na nakakakonekta sa kanilang tagapakinig. Ibinahagi din ng grupo ang kanilang official FB na short video ng kanilang kanta with caption na Saranggola, a song about friendship na ilalabas ngayong April 11, 2025.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast.
Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy.
At sa ating pong words of the sun, the strongest power in the world today is the love of the Almighty Father for each of His creatures. Ang pinakamalakas na kapangyarihan sa sanlibutan ngayon ay ang pag-ibig ng dakilang Ama sa bawat nilalang niya.
Sunshine News Blast.
Inyo pong natunghayan ang balitaan ngayong gabi ng Biyernes, April 4 sa taong 2025. At sa muli po, sa ngalan ng buong pwersa ng DZAR 1026 Sonshine Radio Manila, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, ako po ang inyong naging tagapagbalita, Zairil Libranda. Maraming salamat sa inyong pakikinig at magandang gabi.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast.
Sumainyo ang Sonshine News Blast. Hatid ng Sonshine Media Network International at ng DZAR 1026 Sonshine Radio. Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo.